So, what's up sa inyong lahat? At uuwi na naman tayo. Tapos na naman ang ating araw at duty natin. So, uwi na tayo. At ingat sa atin. Sir! <laughs> Punta muna tayo ng M O A. Bisitahin ko muna siya. Eh, gulatin natin siya. Susuprasi-, susuprasahin ko siya na hindi niya alam na pupuntahan ko siya. Pupunta tayo ng M O A. Ah, sa Kumay Conrad. Pupunta natin siya at susuprasahin natin. Hindi niya alam na pupunta ako sa kanya. So, andito na nga tayo sa may ano, sa may Ecom. Gaganda rin ng mga ano dito, mga building, oh. May mga lights. Pag diniretso na natin yun, ano na yun, seaside o by the bay na yan dyan. Nakakamiss din dito. Dati rin ako dito eh. Dito ako dati naka ano eh, naka-assign. Pero ngayon nasa short train na ako. Ba't nga pala tayo dito dumaan? Ano, palayo nga tayo ng ano, onte. At doon pala tayo sa kabila. Nilibot natin tong M O A. Dito yung hyper, hypermarket. Yan. So, marami mga ano ngayon dito, namamasyal. Si ano, gabi. Ang dami talaga dito namamasyal, lalo dito sa M O A. Ang dami talaga dito ng tao. Hindi talaga mawawalan lagi dito ng tao at mga ano, mga sasakyan. Hmm? Ganda ng ano, M O A, oh. Nakakamiss din dito. Uh, M O A ay M O A Arena. Uh, dito na yung IKEA, yung bagong tayo na IKEA. Tapos S M X. Ayan, S M X na yan, oh. Yung Ferris wheel, yung malaking Ferris wheel dito sa ano, sa M O A, sa may by the bay.
Ito na yung ano, yung Conrad, Conrad, Smaison Conrad Hotel. Ayan, bali dyan ako dati. Dyan ako dati nagtatrabaho sa ano, Conrad Hotel. Ay, titignan natin kung may mga kikilala pa tayo dito o mga puro bago na nandito yung mga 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 five nine dito sa mga security guard. Bali, ito yung ano namin dito, yung ah, ah, tawag ba doon? Nakalimutan ko tuloy. <laughs> Yung R D U pala. Ayun yung R D U. Doon yung R D U namin. Ah, ito yung Coral. Coral Way. Doon tayo sa kabila papasok. Ikutan lang natin tong ano, Conrad. Ah, kakamiss din dito kahit papaano. Yan, dyan yung labi ng Conrad, oh. Ah, dyan. Yung Ferris wheel ng ano, ng M O A. Malaki. Ah, so try natin umakyat dito sa rampa, dito sa Marina Way. Baka may five nine tayo dito nakakilala natin. So, andito. <laughs> Si <laughs> Wala. <laughs> Si Kulay nagro-roving, si ma'am, ang dati kong commander, si L G Kulay o Color. So, sa five nine natin ay bago to. Hindi ako kilala na ito. There! Eh, di tayo kilala. Bago. <laughs> Eh, si Lord. Ito pala si Lord. Hello, Lord. Puntahan ko lang si Melesio. Saan si Melesio ngayon? Si P one? Sige. Ayan. Si Lord. Dati kong cashier. Cashier dito sa basement. <laughs> Ito si There! <laughs> Tagangin. Pinakagwapo dito sa ano, Mason. <laughs> Ali, nasa C P one daw siya. Kaya pupunta natin. Eh, nakakamiss dito. Eh, mag-roving dito sa ano, basement. Dati dito ako nag-roving. Eh, dito ako naka-assign eh. Ah, hindi pa naman full parking ano dito nila. Yung parking.
Pupunta natin si Melesio. Nandito daw siya sa C P one. Sino kaya five nine niya? Ay, bago yata. Ay, babae. <laughs> Ito siya. <laughs> Ha? Ano, binisita lang kita. Peace. <laughs> Shout out kay maganda kong shout out sa taong mahal ko. Sige na. Initin ko na lang yun. Oo. Ha? Sisig na lang. Sige. Sige na, dito na ako. Bye-bye. <laughs> Super! <laughs> Dito na ako. Ha? Ha? Oo. Okay na yun. Kasya na yun. Oo. Sige na, bye-bye. <laughs> Nakakamiss dito. Yung tipong dito ka dati, nag-roving, nag-iikot. Hmm. Nakakamiss din pala dito. Kahit papano. Hmm. Sino kaya dito sa ano, sa exit? Ayun ang cashier dito, five nine na guard. Ayun dito. Stock mo. <laughs> Hello, Bekeriato. Shoutout sa magandang cashier dito. <laughs> Oo naman, siyempre. <laughs> Ha, boy?
Lagi mo tatandaan,
Ano, anong balita sa'yo?
sa buhay ng tao, maraming pagsubok.
<laughs>
Kaya, lagi mong iingatan.
Yun na, boy.
Pa, hindi mo na antayin?
Ha?
Hindi mo na antayin?
ten pa yun eh.
Hindi mo na antayin?
Mamaya na.
Palayasin kita?
<laughs> Ito na, boy. Si Bongkalos yung pinakamakulit sa amin na five nine dati.